Ayan mga gawiks, ang masayang morning no. Maaga pa lang mga gawiks, ayan yung ulan natin, pabugso-bugso dahil sa bagyong Nando no. At may kasunod pang low pressure area. Ayan, nasa lansangan tayo mga gawiks, kahit malakas yung ulan, pabugso-bugso no. May biyahe tayo, may biyahe. So ayan mga gawiks, tayo ay pupunta ng Marikina, Marikina City. Yan, sa bayan, sa mismong syudad mga gawiks. At ang ating pagbiyabiyahe ngayon ay pupunta, dadaan tayo doon sa ilalim ng ilog para makita natin yung water level doon, kung ilan na ang kapasidad, kung umapaw na mga gawiks, kung pwede pa tayong dumaan doon sa ilalim no. So yan, tuloy-tuloy pa yung ulan, hindi lang basta-basta ulan, kundi malakas pa na ulan. So yan na mga gawiks, nandito na tayo no sa Marikina City, dito na tayo sa may paliko, dito sa may stoplight. So ngayon tingnan natin mga gawiks kung makadaan tayo doon sa ilalim ng tulay no. So magdamag kagabi mga gawiks, ganito din ang ulan no, pabugso-bugso. May mahina, may malakas, pero madalas talaga mga gawiks, nagigising ka dahil lumalakas ang ulan. So yan na yung playground ay sports center dyan mga gawiks no, sa may stoplight banda, at kakanan na tayo dito papunta doon sa ilog.
Sana ay makadaan tayo, no? Baka sana hindi pa sinarado. So tingnan natin kung ano na, gaano na kataas ang tubig. So dito na tayo mga gawiks, malapit na. So dire-diretso lang to, dire-diretso lang. Ayan. So walang harang mga gawiks, walang harang. Pwede tayong bumaba doon, no, sa ilalim ng tulay. Makita natin ngayon ang tubig kung gaano nakataas. So ayan, mababa pa, mababa pa ang tubig pala mga gawiks, no. So ayan, <clears throat> hindi pa umapaw dito. Kahit malakas yung ulan magdamag. So ayan, mayroon na doong nakahanda na amphibian. Yung taga hukay ng lupa sa ilog mga gawiks. So ayan yung tubig dyan, no. Ayan. So mababa pa ang tubig, wala pang baha. Pero tuloy-tuloy pa yung ulan mga gawiks. Baka sunod na araw, bukas o makalawa ay bigla na namang babaha dyan. So huminto na naman yung ulan. Ayan mga gawiks, no, isang malakas na hangin at ulan ang ngayon ating nasaksihan, no. Ayan, habang tayo ay nandito, no. Ayan, grabe mga gawiks, ang lakas ng ulan saka hangin. Yung bagyong Nando na dumaan dito ngayon mga gawiks, parang ito na yon. Ayan yung mga puno ng kawayan mga gawiks, sumasayaw. Grabe, lakas na ng ulan.
So ayun, nawala na yung hangin mga gawiks, no? Yung pag-arangkada kanina ng ulan, sabay malakas yung hangin. So yun na problema mga gawiks, ating napansin, no? Doon sa garden natin, nawala <laughs> yung isang puno ng papaya. Nawala, oh. Isa na lang yung nakatayo doon mga gawiks, yung papaya natin. Yung may maraming bunga, mukhang natumba. So tingnan natin mga gawiks kung ilang minuto ang itatagal nitong ulan na to na malakas, no? So halos dalawat kalahating minuto na tayo. So yun na ang ating sinasabi, no, lumiwanag na yung kapaligiran, yung panahon, pero yung ulan natin ay hindi pa huminto. So maliwanag na doon banda mga gawiks, sa mga lugar na yon doon banda, oh, maliwanag. Galing doon yung ulan at ngayon ay maliwanag na doon sa kanila. Ayan, doon naman papunta. Ayun, doon papunta mga gawiks, galing sa south papuntang north. So medyo humina ng konti. So tumagal lang siya ng apat na minuto mga gawiks, no, apat na minuto. Yung malakas na ulan at ngayon maliwanag na ulit. Ayan, maliwanag na ulit mga gawiks. At yung ating punong, puno ng papaya doon ay yun ay natumba. Ayun mga gawiks, no, isang masayang tanghali, no. At ito nga yung ating tanim na isang puno ng papaya ay natumba mga gawiks dahil sa kanina lang ay sobrang lakas ng ulan at hangin. Ito ay maraming bunga mga gawiks. Ito nga ay nung nakaraan ay ilang beses na tayo nito nag-upload ng video, no, na tayo ay nagpitas ng mga hinog nito na bunga. So ngayon ay hindi na sinuwerte. Ayan, nabuwal na mga gawiks. At ngayon ay ang bunga niya nandito, ang dami pa naman mga gawiks.
So yan, yan yung ating harvestin ngayon at ipamamigay na lang natin to dahil sa wala na itong pag-asa. So marami pa naman tayong puno dito mga gawiks, no? Marami tayong mga puno dito na papaya na itinanim, pero tayo ay nanghihinayang dahil sa sayang talaga. Marami pa sanang bunga at maraming bulaklak na pwede pang magbunga sa mga susunod. Ay harvestin na natin to. Ito yung mga bunga niya ngayon sa ating harapan, no? Ang dami nga, oh. So yan ay pwede naman gulayin yan. Ayan, so yung isa mga gawiks, yung isa ay hindi natumba, no. Ayan. Kunti lang kasi ang bunga kaya hindi gaanong nabigatan at nandun sa tabi ng puno. Siguro yan ay na silungan o natakpan ng puno, no. So ito ay sadya talagang minalas ang isang puno dahil maraming bunga at mabigat siguro dahil so, sa sobrang lakas ng hangin ay wala na. So yan, dito tayo, harvestin natin to. Eh wala na tayong magawa dito mga gawiks. Ayan, isa. So madami. Ayan. So ito mga gawiks, atin na lang tong ipunin ang mga bunga at kung sino may gusto ay ipamigay natin. Sayang, oh. Ang dami, ang dami talagang bunga. Itong malaki ay sayang talaga yung malaki mga gawiks. So ayan. So kukuha tayo ng balde na lang mga gawiks. Lagay natin sa balde, no. Ayan. So, so ayan mga gawiks, no. Kumuha tayo ng balde para siyang paglagyan natin. Ayan. So pitasin na lang natin tong hindi natanggal sa puno. Ang dami. Oh. Batang bata yung iba. Pwede, pwede pa to mga gawiks. Ayan. So ito malaki. Ayan mga gawiks, oh, malaki. Ito malaki din, dalawang malaki. Ayan. So madami ang ating na-harvest na bunga ng papaya dahil ito ay hindi sinasadya. Sa lakas ng hangin ay <laughs> natumba. So ayan mga gawiks. Sayang. Uh, dami. Uh, nasayang ang ating puno ng papaya natumba. So ayan mga gawiks, may isa pa. So ayan na, ganito na karami yung ating napitas sa isang puno ng papaya mga gawiks, no, dahil sa natumba. Ayan. So yan ay putulin na lang talaga natin. So may maliit pa. Ayan.
So yan na mga gawiks, ating iligpit yung mga dahon niya, no. Ayan. So sayang, ang dami pang bulaklak sana. Ayan, no. Kaso wala na, eh, natumba. Hindi na siya sadyang. So para yung isang natumba dyan mga gawiks. So yung aking tali ay hindi umubra dahil yung hangin ay hindi tama yung ano, porma doon sa tali natin. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Kaya tuloy, ayan, ang ating papaya ay natumba. So yan mga gawiks. Eh, so ito ay ating itong isang maliit mga gawiks, katulad nito. Sayang. Ayan. So ito ay itayo natin, no. Yan mga gawiks. So yan ay natayo na. So mamaya ay tambakan natin to ng lupa. <laughs> So yan mga gawiks, yung ating napitas, no. Ayan. So ito pa. Ito pa yung ating napitas. Ayun. Sus. Dami. So yun lang ang ating pag-harvest ng papayang natumba, no. Sana ay itong isa ay makarecover o hindi matutumba yan. So bye bye yahoo. Ganyan talaga. Tatanim man, tataniman na natin ulit yan mga gawiks.